Umaga ng July 2, 2023 sa isang hotel sa Susukino, Sapporo, Japan, ang mga hotel attendants ay nag-alala. Ang guest sa room 202 ay hindi nakapag-check out sa karaniwang oras ng check-out time na alas 11 na umaga. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na makontak ang occupant sa pamamagitan ng pagkatok sa pintuan at pagtawag sa telepono ay walang sumasagot. Dahil sa wala na silang magawa kaya nagdesisyon na silang pasukin ang kwarto gamit ang master key. Pagkapasok nila ay napansin nilang napakatahimik ng kwarto at halos hindi nagalaw ang mga gamit. Ang kama ay napakaayos na parang hindi rin nagamit at hindi yun pangkaraniwan kung may nag-check-in sa nasabing kwarto. Hindi rin nakita ng room attendant ang guest, kaya nagdesisyon siyang i-check ang banyo. Pagkabukas niya ng pinto ay doon na siya napasigaw sa takot. Sa loob, isang katawan ang nakayuko sa loob ng bathtub. Ang bahagi ng ulo ay nasa loob at ang balakang naman ay nasa labas na may dugo sa lahat ng dako. Agad na ipinaalam ng attendant sa kanyang mga kasamahan at tumawag na din sila ng mga pulis. Dumating ang mga forensic at pulis sa room 202 para umpisahan ang kanilang investigasyon. Natakot sila nung matuklasan nilang pinugutan ng ulo ang katawan. Wala rin may nakitang identification sa katawan o sa loob ng hotel room. Dahil sa privacy policy ng Love Hotel ay walang personal information ang nai-record sa check-in, kaya medyo mahirap ito para sa mga pulis. Wala ring palatandaan ng pakikibaka o self-defense. Kaya mukhang inatake ang biktima ng walang kamalay-malay. Hindi rin masabi kung saan nag-umpisa ang pag-atake, ngunit ang katawan ay may maraming sugat mula sa matulis na bagay. Ang sanhi ng pagkamatay ay shock mula sa sobrang pagdurugo. May mga ebidensya din na ang pagpatay ay plinano. Walang nakitang armas sa crime scene at dahil walang matulis na bagay sa hotel, kaya malinaw na ang sospek ang siyang may dala mismo ng ginamit sa pagpatay. Kinuha din ng sospek ang damit ng biktima, wallet, cellphone at susi ng sasakyan para mahirapan na kilalanin ang biktima. Pagsapit ng July 3 ay kinilala nila ang biktima sa pamamagitan ng fingerprints at surgical scars. Siya ay 62 years old na lalaki na nakatira mga 30 kilometers mula sa crime scene. Ang akala ng mga pulis ay agad nilang mahuhuli ang killer pag na-identified na ang biktima na si Hitoshi Uyura. Si Hitoshi ay nagtatrabaho sa factory, may asawa at may dalawang anak. Hindi siya gaanong nakikihalubilo sa kanilang mga kapitbahay. Ngunit ang mga nakakilala sa kanya ay natatandaan na siya ay tahimik at mabait na tao.
Noong July 1, isang araw bago ang pagpatay, ay umalis si Hitoshi sa kanilang bahay at hindi niya ipinaalam sa kanyang pamilya kung saan siya pupunta. Pinaandar niya ang kanyang puting kotse patungo sa Sapporo. Pumunta siya sa isang party malapit sa crime scene bandang alas 4 ng hapon. Ang nasabing party ay nasa event venue at tinawag na The Mode Sapporo. Ang theme ng party ay drag queens kung saan ang mga lalaki ay nagdadamit babae. Dumating sa party si Hitoshi na nakadamit pang babae nang hindi nagpapaalam sa kanyang pamilya. Ayon sa mga witnesses, si Hitoshi ay may maiksing buhok, nakasuot ng puting cardigan at knee-length na palda. Dala-dala niya ang outfit na yon sa paper bag. Naalala ng mga tao na masaya siyang nagsasayaw kasamang iba pa. At bago siya umalis bandang alas 10 ng gabi ay nagpalit din siya ng damit at umalis ng mag-isa. Makalipas ang 35 minutes ay nakita si Hitoshi na nakikipag-usap sa suspect na may dalang suitcase malapit sa saradong club. Pagkatapos ay pumunta sila sa hotel kung saan nangyaring krimen. Madalas na pumupunta si Hitoshi sa lugar na yon at dumadalo sa parties kung saan siya ay nakilala bilang si Tomo-chan. Ang akala ng mga tao, siya ay nasa 40s pa lamang, kaya nagulat sila nung nalaman na nasa 60s na ang kanyang edad. Siya ay may taas na 170 centimeters, maganda mag-makeup at maganda magdamit na pangbabae. Madalas niyang sinasabi sa ibang tao na gusto niya ang cross-dressing, ngunit interesado siya sa mga babae. Pinakita din ni Hitoshi ang litrato ng babae na ayon sa kanya ay kanyang girlfriend. Ang babae mukhang mixed race, napakaganda at nasa edad 20s or 30s. Sinabi niya na nakilala niyang babae sa club. Kaya ang tanong ay yung sinasabi ba niyang girlfriend ang pumatay sa kanya? Dahil sa hindi makita ang suspect, ang Sapporo Central Police ay nag-set up ng Special Investigation Unit at nagsimula ng kanilang malawakang investigasyon noong July 9, 2023. Kasunod ay kinakailangan nilang suriin ang hotel para sa karagdagang mga clues. Nagtataka sila kung ang biktima ba ay pumunta ng mag-isa o may ibang kasama. Kaya napakahalaga ng CCTV footage dito. Noong July 1, bandang 10:50 ng gabi, ang guest sa room 202 ay nag-check-in, ngunit hindi nag-iisa. Siya ay may kasama na nakasuot ng puting damit at may hila-hilang maleta na may tangkad na 160 centimeters. Hindi malinaw kung ang taong yon ay babae. Bandang alas 2 ng madaling araw ay may boses babae nagsabi sa front desk na siya ay aalis ng mag-isa at umalis dalang maleta. Ngunit sa mga oras na yon ang tao ay nakasuot na ng itim na damit at itim na sombrero. Kakaibang kulay ng damit nung una silang dumating. Ang misteryosong taong yon ay naglalakad patungo sa hotel exit, ngunit bumalik at nawala kung saan walang mga kamera.
Mayroon ilang mga nakalilitong punto dito. Nakita ng mga pulis ang CCTV footage. Ngunit nalilito sila dahil ang biktima at ang suspect ay parehong nakadamit babae. Pero ang katawan na nakita sa room 202 ay malinaw na lalaki. Kung ang biktima ay nag-cross-dressing, baka lalaki din ang suspect at pineke lamang ang boses. Naghintay saglit ang taong yon bago sumakay sa kanyang sasakyan at umalis. Ngunit hindi nagtagal ay na-identify ng mga pulis ang taong yon. Siya ay si Tamura Runa, 29 years old at nakatira sa Sapporo. Ngunit hindi siya nag-iisa. Ang kanyang kasabwat ay ang kanyang ama na 59-year-old na si Tamura Osamu, isang psychiatrist at head ng isang local hospital. Ang sasakyan kung saan sumakay si Runa ay sa kanyang ama at yun din ang nagmaneho sa kanya pauwi. Bagaman mga circumstantial evidence lamang yon, ang mga pulis ay tiwala na si Runa ang siyang may kagagawan ng krimen. Nag-dispatch ng Special Investigation Team sa bahay ng mga Tamura. Kay laking gulat nila at ng mga kapitbahay. Sa pagsusuri nila sa bahay ng mga Tamura ay nahanap nila ang ulo ng biktima. Nakakita din sila na ilang nakakatakot na video na nakasave sa computer ni Runa. Isa sa mga video na yon ay nagpapakita ng ulo ni Hitoshi sa banyo habang nilalaro ito ng nakasuot na gloves na parang laruan. Sa isa pang video ay makikita kung paano mismo ginawa ang krimen. Nagsimula yon sa pagluhod ni Hitoshi sa bathtub habang hinahaplos ng kamay ng babae ang kanyang ulo. Nung una ay parang nagugustuhan pa ni Hitoshi ang ginagawa sa kanya, hanggang sa bigla na lamang siyang sinaksak sa leeg. Napakalakas ng pagkakasaksak sa kanya na tumalsik pa ang kanyang dugo sa sahig at pader. Nagpatuloy ang pananaksak hanggang sa bawian ng buhay si Hitoshi at natapos ang video. Nakita din ng mga pulis ang halos 20 blades at 4 na chainsaw sa kanilang bahay na pinaniniwalaang mga murder weapon. Sa karagdagang pagsisiyasat ay nalaman nila na ang mag-ama ay bumili ng blades, chainsaw at posas, indikasyon na pinaghandaan ang pagpatay. Dahil sa ebidensyang yon, si Runa ay inaresto kasama ng kanyang mga magulang dahil sa hinihinalang nagtulungan sa krimen. Bakit kaya nila ginawa yon? Ang motibo sa likod ng krimen ay nananatiling hindi pa malinaw. Balikan ko muna ang kwento tungkol sa pamilya Tamura at ang dynamics ng kanilang pamilya. Si Hiroko at si Osamu ay mayroong isang anak at yun ay si Runa. Bata pa lang si Runa ay sobra na siyang mahal na mahal ng kanyang mga magulang, lalo na at siya nag-iisang anak lamang. Sobrang spoiled si Runa at ibinibigay ang lahat ng kanyang gusto. Kaya hindi nakakapagtaka na lumaki si Runa na may kakaibang ugali at trip, lalo na ang relasyon niya sa kanyang mga magulang. Walang nakakaalam kung kailan ito nag-umpisa. Dahil kahit ang mag-asawa ay walang boundaries sa kanilang anak at kahit sila mismo bilang mga magulang ay wala din silang parental boundaries. Ayon sa lumabas sa kamakailan lang na hearing, bata pa lang si Runa ay ganap na niyang nakokontrol ang kanyang mga magulang.
Si Hiroko na ina ni Runa ay pinapirma pa ni Osamu ng isang kasunduan at pangako na nagsasabing, "Huwag mong sayangin ang oras ng anak ko. Ako ay isang alipin. Sundin muna ang mga utos niya." Ang pangakong iyon ay nakasabit sa mga kitang lugar, lalo na sa kanilang TV screen sa kanilang sala. Inuuna nila ang request niya at halos lahat ng gusto niya ay binibili. Ang kwarto ni Runa sa third floor ay halos napuno na ng kanyang mga gamit. Hindi lang sa kanyang kwarto kundi kahit sa iba pang mga kwarto na halos wala ng madaanan. Kaya si Hiroko ay natutulog lamang sa maliit na espasyo sa kanilang sala, samantalang si Osamu naman ay natutulog sa internet cafe. Madalas ay lumiliban si Runa sa paaralan at walang ginagawa sa kanilang bahay. Inaalala nila lagi ang mood ni Runa. Sa kanilang group chat ay tinatawag nila si Runa na young lady o miss, imbis na tawagin sa kanyang pangalan. Samantalang si Runa naman ay tinatawag ang kanyang ama na driver. Minsan pag ipinagmamaneho ni Osamu si Runa at nagkamali siya ng dinaanan, ay nagagalit si Runa at minsan pa ay sinasakal niya ang kanyang ama. Ngunit imbes na pagalitan, ay hihingi pa ng paumanhin sa kanya si Osamu at aantayin na kumalma ang anak. Tinanggap na ng mag-asawa ang ganong sitwasyon. Umiikot lamang ang kanilang buhay sa kanilang anak at sa pagbibigay sa kanya ng kanyang gusto para maging masaya ito. Nang mabunyag ito sa korte ay nabigla ang maraming Hapon. Dahil sa Japan ay binibigyang diin ang paggalang sa mga nakakatanda. Hindi maganda ang personal na buhay ni Runa. Kilala siya na hindi pala kaibigan at hindi ito nakikipaghalubilo sa iba. Sa madaling salita ay gusto niya na lagi siyang mapag-isa. Inilalayo niya ang kanyang sarili sa ibang tao at halos hindi ito nagsasalita maliban na lamang kung kinakailangan. May nai-report din na isang beses ay may isang batang lalaki na pumuri sa kanyang damit at sinabing mukha siyang anime character. Imbes na tanggapin ang papuri ay hinabol niyang lalaki at sinabi na mamatay ka na. Mabuti na lamang at nakatakas ang bata at hindi nasaktan. Ayon sa report ay walang duda na may mental health issues si Runa. Ito ay medyo ironic lalo pa si Osamu ay isang practicing psychiatrist. Sa tuwing masama ang loob ni Runa ay nagpapakita siya ng maling pag-uugali tulad ng pagtatapon ng mga gamit, pagmumura at sinusubukan niyang magpakamatay. Dahil sa maling pagpalaki sa kanya ng kanyang mga magulang at pagbibigay sa lahat ng kanyang gusto, kaya pakiramdam ni Runa siya ay mataas na sa lahat. Naniniwala siya na magagawa niyang lahat ng kanyang gusto at walang kakaharapin na kahit anumang kahihinatnan. Ayon sa ibang tao, yun din ang mga dahilan kung bakit isang araw ay gusto na lamang niyang pumatay ng isang tao para lamang sa katuwaan niya. At dahil hindi makatanggi ang kanyang mga magulang, kaya siya tinulungan na lamang para na lang masunod ang kanyang mga gusto.
Ngayon naman ay pag-usapan natin kung ano ba ang eksaktong nangyari nung gabi ng pagpatay. Hindi malinaw kung saan at kailan, pero isang araw ang 29-year-old na si Runa ay nagsasaya sa isang club sa Susukino District. Ang Susukino ay parte ng Sapporo na kilala sa adult entertainment. Ito ang pinakamalaking entertainment district sa north ng Tokyo. Puno ito ng tindahan, mga bar, restaurants, karaoke shops, pachinko parlors at syempre love hotels. Sa totoo lang, ito ay lugar para sa mga gustong maghanap ng makamundong kasiyahan. Hindi man naging problema ang cross-dressing ni Hitoshi, ay may problema naman ito sa ugali pagdating sa babae. Ayon sa maraming babae, paraan lang yun ni Hitoshi na mag-cross-dress para makapag-take advantage sa ibang mga babae. Yung report na ito hindi malinaw dahil sa maraming kumalat na mga sabi-sabi tungkol kay Hitoshi. Ngunit nagpapanggap si Hitoshi na gusto niya ng lalaki para maloko ang mga babae at magtiwala sa kanya. Pag nakuha na niya ang tiwala ng mga babae, ay doon na siya mag-uumpisang samantalahin at kumilos ng hindi tama. Base sa unang lumabas tungkol sa kaso, ang pagkakakilala daw ni Runa at Hitoshi ay hindi naging maganda. Ayon sa report ay sexual na inatake si Runa ni Hitoshi at ivinideo pa niya ang nangyari. Ginamit din daw yun ni Hitoshi laban kay Runa. Sinabi ni Runa ang nangyari sa kanyang mga magulang at kinumpronta nila si Hitoshi. Ang nakakapagtaka dahil hindi sila nagsampa ng kaso laban sa kanya. Sinabi lamang ni Osamu na hindi na pwedeng kumontak si Hitoshi kay Runa at bawal din siyang lumapit sa babae at sinunod naman yun ni Hitoshi. Ngunit ang kasunduan na yun ay hindi nagtagal. Bago ang July 1 ay kinumpirma ng mga magulang ni Runa na kinontak ulit ni Hitoshi ang kanilang anak. Nag-isip ang mga tao na baka yun ang nag-udyok sa kanyang mga magulang at kalaunan ay humantong sa kanyang kamatayan. Ngunit sa kamakailan lang na court hearing ay may nakakagulat na kwento na nagsimulang lumabas mula sa defense. Ayon sa defense, nung pumunta si Runa sa club sa unang pagkakataon, ay nakilala niya ang biktima at agad silang nagkapalagay ng loob at masaya nag-usap. Dinala siya ni Hitoshi sa hotel kung saan sila ay nagtalik ng walang proteksyon. Matapos nila makaalis sa hotel ay ipinag-drive si Runa ng kanyang ama papunta sa clinic para kumuha ng pills. Sobrang nagalit si Runa at pakiramdam niya siya ay niloko ni Hitoshi. Kaya pagkatapos noon, sa tulong ni Osamu ay hinanap nila si Hitoshi hanggang sa natagpuan nila ito sa Susukino. Nakipagkita ulit si Runa kay Hitoshi sa Love Hotel sa Susukino, Sapporo noong July 1, 2023. Sa sumunod na pagkikita nila ay sinabi ni Runa kay Hitoshi na gusto niya na siya ay maging reyna at gusto niya na gawin nila ang dominatrix roleplay. Inutusan ni Runa ang kanyang ina na bumili ng ilang mga equipment at ipinractice ang roleplay na yon kasama ang kanyang ama.
Kinabukasan matapos magkita ni Runa at Hitoshi ay umuwi ito at sinabi sa ina na dala na niya ang ulo ng lalaki. Ipinakita ni Runa ang ulo kay Hiroko na natuklap ang balat sa banyo at isang bote na naglalaman ng parte ng mukha. Pinilit niya si Hiroko na hawakan at sinabi pa niya na kunan ito ng litrato. Sa panahon ng interogasyon, ang pamilya ay ayaw makipagtulungan. Tumangging umamin si Runa na pinatay niya si Hitoshi. Sa halip ay sinisi pa niya ang ibang tao. Di umano siya ay mayroong schizophrenia na pinagtatalo niya sa korte na hindi siya mananagot sa krimen. Idinenay pareho ni Osamu at Hiroko ang kanilang pagkakasangkot sa pagpatay. Sinabi nila na hindi sila kasama sa pagpatay kay Hitoshi, ngunit hindi nila maideny na tinulungan nila si Runa sa ibang paraan. Sinamahan ni Osamu si Runa para bumili ng mga gagamitin sa pagpatay. Siya rin ang naghatid kay Runa sa hotel at ang nagdala sa kanya pauwi. Nakita ni Hiroko ang dalang ulo ni Runa, ngunit hindi niya pinaalam sa mga pulis na siyang humadlang sa hustisya. Si Runa at ang kanyang mga magulang ay na-detain para sa psychiatric evaluation. Dati na palang na-diagnose si Runa ng bipolar disorder, ngunit itinigil niya pag-inom ng gamot dahil si Osamu na ang nagpapainom sa kanya. Si Runa ay na-engage din sa delusional na pag-uugali. Kasama na doon ang pakikipag-usap niya sa kanyang imaginary lover at nagpakasal pa ng peke na kasama ang mga magulang. Ang trial at investigation ay ongoing pa. Ang Sapporo District Public Prosecutor's Office ay humiling ng psychiatric test sa lahat ng akusado mula sa Sapporo Summary Court. Ang resulta ng nasabing test ay hindi na isinapubliko. Ang kasunod na hearing ay nangyari noong July 1, 2024. Kung si Runa ay may dual personality na siyang inaangkin nila, ay may posibilidad na ang verdict ay maaring maging admission lamang sa treatment facility. At kung mapapatunayan na walang kaalam-alam ang kanyang mga magulang sa kanyang krimen, ay maiiwasan nila ang anumang legal repercussions. Kung mangyari man yon ay walang may makukulong ni isa sa kanila sa kasong ito. At ang buong pamilya ay makakaligtas sa anumang parusa ng magkasama. Bago pa lang ang kasong ito, kaya magpahanggang ngayon ay naging malaking issue ito sa Japan. Lalo na ang paraan ng pagpapalaki ng mga magulang ni Runa sa kanya. Kung naging malaking impact ba yon sa nagawa ni Runa, o baka naman may mental health issues lamang siya kaya siya ganon. Kung may sakit man sa pag-iisip si Runa, bakit hindi siya nagamot ng kanyang psychiatrist na ama? O di naman kaya, dahil sa lahat sila ay may sakit sa isip.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!